Bakit kaya tinawag ito na pinakamapanganib na tulay sa buong mundo? Sa gitna ng mga nakamamanghang tanawin ng HunzaValley sa Pakistan, ay matatagpuan ang isang tulay na tunay na susubok sa tapang ng sinumang tatawid dito. Ito ang HusseiniHangingBridge at kinilala bilang isa sa mga pinakamapanganib na tulay sa buong mundo. Itinayo ito noong 1968 upang may magkokonekta sa dalawang village. Mula sa Husseini Village patungong Zarabad Village na makikita sa kabilang side ng Borit River dahil sa bulubundukin nila na lugar. Kaya isa ito sa madaling daan patungo sa kabilang nayon. At ito rin ang ginagamit araw-araw ng mga lokal na naninirahan sa lugar patungo sa kanilang mga farm. Ang tulay na ito ay gawa sa steel cables at kahoy, kaya hindi ito ganoon ka-stable kapag dumadaan ka rito. Malakas din ang hangin sa lugar na ito, kaya gumagalaw ang tulay na ito tuwing hahangin ng malakas. Nasa 200 meters naman ang haba ng tulay na ito, kaya kung nasa gitna ka na, ay mas magalaw ang tulay na ito. Habang tumatagal ang tulay na ito, ay lalong rumurupok ang mga kahoy na ginagamit dito. At unti-unti ring napuputol ang mga strand ng kable nito. Noong unang tulay na ginawa nila, ay nasira dahil inabot ng malakas na baha. Noong 2013, ay inayos din nila ito at pinalitan ang mga kahoy na tabla upang mas malapad yung apakan. Kaya lang hindi kagaya ng mga hanging bridge natin dito na maganda ang apakan. Sa tulay na ito kasi, ang apakan ay may agwat ang bawat kahoy na tabla na sakto lang ang isang hakbang. Kaya kung tatawid ka dito talagang patibayan ng loob dahil ang bawat hakbang mo sa tulay na ito ay tila isang pagsubok. At hindi pwede rito ang malululain kasi nakakalula kapag tumingin ka sa kahoy na aapakan mo. At siguradong tatagos ang paningin mo sa rumaragasang tubig ng ilog. At baka mawalan ka ng balanse at ikaw ay mahulog. Sa ngayon, ang tulay na ito ay hindi lang para sa mga lokal, kundi ginawa na rin itong tourist attraction at marami na rin ang pumupunta ditong mga turista, lalo na ang mga turistang mahilig sa adventure. Wala namang sapat na seguridad o safety measures na ipinapatupad sa tulay na ito. Walang mga railings o safety nets na magbibigay ng karagdagang proteksyon sa mga tumatawid. Kinakailangan mo rin na maging maingat sa bawat hakbang upang hindi matapakan ang puwang at mahulog. Malakas rin ang agos ng tubig ng ilog dito na may dalang mga buhangin. Kaya kung malaglag ka rito, talagang mahihirapan kang makabawi. Tulad na lamang noong 2022, may isang turista na sumubok na tumawid sa tulay na ito at nahulog dahil sa lakas ng hangin kaya nawalan siya ng balanse. Dahil sa lakas ng current ng tubig ay hindi agad siya na-rescue ng mga kasamahan niya at natagpuan na siyang wala ng buhay. Isa lang po yan sa mga naiulat na mga namatay dahil sa pagtawid sa pinakamapanganib na tulay sa buong mundo. At ilang mga lokal na naninirahan na kaya ang nahulog sa tulay na ito. Ikaw, Higala, nasubukan mo na bang tumawid sa isang hanging bridge? Ano ang pakiramdam mo lalo na noong nasa gitna ka?